Kausapin muna natin, nasa linya, still on duty kaya si Chairman Attorney Romando Artes. Good morning po, Attorney.
Hi, sir.
Magandang umaga po sa inyo, Sir Mon, kay DJ Chacha at sa inyong tagapakinig.
Good morning, sir. Naku, salamat po sa pagpapaunlak. Kayo po ba on duty pa rin? Dire-diretso po ang trabaho ninyo?
Opo, diretso po dahil binabantayan pa rin po natin yung mga pangunahing lansangan, lalo na ngayong araw na to, ine-expect po natin yung exodus ng mga pasahero at mga commuters papunta po ng mga probinsya, pier at mga pantalan po natin, tsaka sa airport.
Ayan. Ito nga, meron kayong Oplan Biyaheng Maayos Semana Santa 2024. Katuwang po ang ilang pang ahensya ng gobyerno. Kamusta po ang pagbabantay nyo sa mga bus terminals dito po sa Maynila, lalo dito sa Quezon City?
Well, starting noong nakaraang weekend hanggang kagabi po, may mga bumibiyahe na. Ang kagandahan naman po, yung ating mga bus companies ay halos 24 hours na yung biyahe nila eh. So, tumatanggap na po sila ng pasahero kahit madaling araw sa monitoring namin kasi naglagay po tayo ng mga tauhan, lalong-lalo na po sa mga bus terminals. At so far, maayos naman po yung flow po ng mga pasahero. But again, today po, we expect po yung congestion dyan sa mga bus stations, mga terminals po natin.
Ngayon nyo po ina-expect yung dagsa ng mga pasahero. Pero ilan pong MMDA officials or mga kawani po ninyo ang ipinapakalat po natin simula po mamaya hanggang sa mga susunod na araw, lalo din yung Huwebes po ng umaga?
Meron po tayong 2,274 personnel. Ang bulk po niyan ay mga traffic enforcers. Pero meron din po tayong mga emergency personnel na naka-stations po sa mga strategic places para po in case po na magkaroon ng aberya or mga emergency, meron pong tayong personnel na agad makakaresponde.
Madaling makakaresponde doon po sa mga biyahero, no, na maaaberya. Pero marami din daw po mga isasarang kalsada dito po sa Maynila, no, ngayon pong paparating na Huwebes. Hanggang kailan po ito sarado, Attorney?
Hanggang Lunes po ng umaga. Pero linawin ko po, DJ Chacha, ito po ay hindi full road closure.
Opo.
Partial lang po ito. In fact, doon po sa aming post, 47 po yan, may nadagdag pong isa, yung sa Elliptical Road, sa project naman po ng Quezon City Government.
Naka-indicate naman po doon kung anong lane. Kunyari po sa isang kalsada, first lane from the right, sa center, yung ganun po, naka-indicate po. So, doon po sa ating mga kababayan, wag po kayo mag-alala, hindi po yan full road closure, kung hindi partial lamang. At isang araw, nag-meet na po kami ng aming team. Yan naman pong mga permits na inisyu natin ay may mga condition, may traffic management plan po yan. At mahigpit po imbilin po sa ating mga tauhan na bantayan po na sumusunod ito pong mga contractors na ito na gagawa po sa mga kalsada na hindi po lumabag doon sa mga conditions. Like kung ang inalaw namin ay dalawang lanes lang ang pwede nilang gamitin, hindi po pwedeng lumagpas dyan. Kailangan po may mga traffic marshal sila na magmamando po ng traffic. At kung hindi po sila mag-comply diyan sa mga conditions na yan, ay ipe-penalize po natin sila.
Okay. Last na lang po sa akin bago ko po ipasa kay Mon Gualvez, ano. Chairman, ito pong sinasabi ninyo ng mga road repairs nga at hindi naman full closure yung mangyayari. It will end on Monday. Anong oras? Kasi alam naman natin na Monday ng madaling araw, panigurado po marami na pong pauwi dito sa Maynila.
Kailangan po by 5 a.m. passable po yung mga kalsada. As in cleared po ng lahat. In fact, again, sa meeting po namin, as early as 4 o'clock po, babantayan po lahat po ng ginagawa na yan to make sure na by 5 a.m. cleared po yung kalsada at passable po lahat yan.
Chairman Mon Gualvez po. Sir, I understand starting tonight, 11 p.m., talaga mag-start na po yung mga road closures, partial road closures po natin para po sa mga gagawin nating mga kalsada or bahagi nga po ng mga kalsada. Pero alam din natin, no, in the past, na-experience po natin, inaabot po ng Huwebes ng umaga yung matinding traffic ng mga motorista. Ito ba ay hindi ma-adjust na mas i-delay pa ng konti yung road closures in some parts of Metro Manila? O nakikita po natin mas kumukonti na po ba yung mga bumabiyaheng sasakyan sa mga pagkakataong ito, sir?
Sa experience po kasi natin sa past two Lenten season, na-observe po namin, even Christmas season, maluwag na po yung kalsada niyan. Ang nagsisikip lang naman po pag Huwebes Santo ay yun na po sa NLEX, SLEX. Pero po yung sa loob po ng Metro Manila, maluwag na po yan. Kaya po minabuti namin na payagan na. Anyway, regularly pag weekend, pinapayagan naman po din natin yan na 24 hours gumawa starting Friday.
So, I think hindi naman po ganoon ang epekto. And makakaasa po ang ating mga kababayan na ima-manage po namin well yung traffic despite ditong mga closures po na to, partial closures.
Mhm. Opo. Is this also the reason why inallow na rin po natin last night, no, yung mga provincial buses na dumaan po sa EDSA para dumiretso na po sila ng Balintawak Toll Plaza? Just for the record, Chairman.
Opo, yun naman po, inalaw natin upon request po ng mga bus association dahil po to decongest naman po yung passenger traffic. Dahil po makakabilis po yan sa turnaround time ng mga buses, in which case, mas marami pong pasahero ang makikater nila para po hindi sila maipon sa mga bus terminals at may strand po. So ayaw po natin yan.
Mm.
Gusto po natin makauwi na mas maaga yung mga pasahero at makapag-spend ng mas maraming oras or time para sa kanilang mga pamilya.
Opo. Sir, baka lang you have an idea, how much percentage na po ba yung binaba naman ng mga motorista this time sa observation po ninyo?
Well, noong sa nakaraang mga araw, in fact, kausap namin si Jay sa PITX, marami na pong umuwi eh. Starting nga po noong last weekend at dire-diretso po. Noong isang araw po, nag-inspect kami nila Sec Jimmy at nila Sec Abalos sa PITX at sinabi nila na mayroon na pong spike sa number ng passengers. So, at as observation din po namin, medyo maluwag po yung traffic nitong past 2 days. Dahil nga po siguro marami na rin nakauwi sa kanilang mga probinsya. Nag-leave or yung mga work from home siguro po ay umuwi na sa kanilang mga probinsya. So, wala po akong exact numbers ng mga pasahero or motoristang uuwi sa probinsya.
Opo.
Pero kung pagbabasihan po yung past 2 days, medyo maluag na po at marami na po siguro nakauwi sa kanilang mga probinsya.
Chairman, yung duty nitong ating mga enforcers na itatalaga sa mga kalsada, mas hahabaan po ba yan ngayong Semana Santa o iiksi pagdating po ng Huwebes ng gabi hanggang Friday and Saturday?
Yung po lamang Huwebes ng hapon at Biyernes yung medyo mag-i-ease up. Pero pagdating po ng Saturday, Sunday, and Monday, full force po uli yan.
Kasi nga naman ano, pagdating ng Huwebes ng hapon, mas kakaunti na itong mga dadaan sa mga kakalsadahan ng Maynila. At no coding po tayo on Monday, Thursday at Good Friday. Pero oo, ngayon pala,
Ngayon pa lang. Ngayon
Ngayon po,
kasama na rin.
sinuspend na nila, no? Di ba, Chairman?
sinuspend pa po natin. Apo.
Today.
Sinuspend po natin yung number coding ngayon
Oo.
Mhm.
kasi para po rin makatulong dahil in-announce po ng LRT1 na wala po silang operations today. So para po magkaroon yung mga kababayan natin na affected ng number coding today na magamit po yung sasakyan ngayong umaga at mamayang hapon. Sinuspend po natin yung number coding scheme today po.
O, pinaaga na, imbis na sa bukas po, no, Huwebes at Biyernes, pinaaga na po natin ngayong araw na ito. Any final words po sa mga kapatid natin na nakikinig po sa atin ngayon?
Opo, sa ating po mga kababayan, planuhin po natin yung ating pagbiyahe, mag-allot po ng mas mahabang time kung kayo may pinatatamaang oras, at magbaon po ng pasensya dahil kung ma-traffic po, magbigayan lamang sa daan dahil yung mga aksidente po, mga minor accidents po ay nagko-cause din po ng traffic. At the same time, mas maganda po kung safe silang makakarating sa kanilang pupuntahan. So, mag-ingat po sila sa pagbiyahe.
Last na lang po, Chairman. Ito pong mga tsuper at konduktor ng bus sa bus terminal sa Cubao, Quezon City na sumailalim po sa drug test sa MMDA. Kamusta naman po? Kahapon po ito nangyari?
Opo, yan po ay taon-taon natin ginagawa in partnership with PDEA. So far, negative po ang resulta ng ating drug testing po, random drug testing sa mga terminal po sa Cubao.
Oo. Okay. Ilang drivers po ang natest ng MMDA?
Wala po akong exact figures, pero po yung sa report po sa akin kahapon ng head po ng aming clinic na nagsusupervise po ng program na yan,
Mhm, mhm, mhm. Mm. Oo.
Sir.
Mm, mm.
wala pong nag-positive po.
Oh, sir, sorry.
Walang nag-positive.
Pahabol lang ha. Kasi ang comment nila dyan talaga, eh wala na, paghandaan na yan ng mga driver. Kasi nga, syempre, anticipated na po nila na kapag ganitong okasyon o ganitong pagkakataon, nagda-drug inspection po talaga or random drug testing nga po ang mga ahensya ng gobyerno. Ang tanong tuloy nila, tuwing ganito lang po ba talaga mga pagkakataon nagkakaroon ng ganitong klase mga testing o ginagawa nyo rin po siya randomly kahit po hindi Semana Santa?
Hindi Semana Santa.
Well, ang LTFRB naman po ay may programang ganyan. At sa amin pong pagpulong sa mga bus operators, regular po nilang ginagawa yan. At kung sasabihin naman po ay pinaghahandaan.
Weeks or months naman po na may naiiwang traces ng drugs sa katawan ng tao. So, if ever po, ang magandang epekto po, kahit alam nila na nagra-random drug testing kami, ay hindi na po sila bibiyahe yung mga nagdodroga dahil alam po nila na itetest sila at pwede sila mag-positive. In fact, meron po kaming experience before na nung dumating kami, umalis po yung driver. Iniwan po yung bus dahil alam niya siguro magpa-positive siya. Ang kagandahan lang po noon, kahit na ganoon ang nangyari, umalis siya, hindi po siya bumiyahe, in which case hindi po na-put in danger yung mga buhay noong pangpasahero niya dahil more likely nakadroga po siya ng araw na yun.
Yung mga pasahero. Oo. Oo. Itong tinutukoy niyo po, yung
So regardless po kung napaghandaan or hindi, may maganda pong epekto yung drug testing po na
In a way, yeah.
Oh, kasi hindi rin talaga agad maaalis sa sistema yan unless yung, kasi minsan may mga nandadaya dyan, yun hindi na natin alam kung paano, yung hindi talaga nila urine, ano?
sinasagawa po. Binabantayan po namin yan, DJ Chacha.
Ayan, lagot kayo.
May personnel po kaming nag-a-assist to make sure na yung sample po ay
Yun ang, oo, na kanila talaga. Oo.
Oo.
nanggaling po doon sa driver or pahinante po.
Oo. Wala naman pong tumakas sa driver, kagaya dun sa ibang mga, oo, sa ibang terminal na may apat na driver ang tumakas po bago magkaroon ng drug testing.
Sa PITX, may tumakas.
Wala naman dyan sa may bus terminal sa Quezon City.
Wala po. Noong isang araw po yata sa PITX nangyari po yun.
Oo.
<laughs> At may nag-positive din po yata doon
Oo, dalawa.
Yes, meron po, meron.
per report po sa amin.
Oo, so dito sa Cubao, wala.
Dito sa QC, wala. Ah, okey.
Wala po. So far, yung sa ginawa po natin, kasama po ang PDEA, ay wala pong nag-positive.
That's good. Oo. Chairman, alam namin na marami-rami pa po ang tatrabahuhin nyo dahil ngayon nga po ang dagsa ng mga pasahero. Kaya maraming salamat po sa pagpayag po sa amin ngayong umaga.
Wala pong anuman at maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng opportunity to explain po yung mga issues concerning po yung Oplan Semana Santa po natin.
Mhm.
Magandang umaga po sa inyo.
Ayan na nga po si Attorney Chairman Romando Artes ng MMDA.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.